Ang aming harapan, punong-puno na ng dahon. Mao na ni resulta kung herbs na pagkadaghanan na nahog walison, kagwang na. Na punong-puno nagdahon oh. Diri ang daghan kay naa dihag mga dahon nga mga laglag pa oh. Ah, mga laglag yan tanan. Basta herbs. <clears throat> Basta lagi herbs. Pagkadaghanag trabahoon si ako. Oh, sus Ginoo, pastilan ng mga trabahoonon. Hmm, hmm. <clears throat> Mabakutot ko ani og sumilhig. Kay <clears throat> dili ni sila mag-stop og pangatagak ag mga dahon hanggat hindi na sila mga upaw. Kasi maupaw mo na yan lahat yan, makalbo yan lahat dyan eh. Pati yan eh. Oh. Kani nga mga dahon na nga laglag, wala pa ni sa kalahating totoong laglag. <clears throat> Abot na nga to oh, goy Ginoo ko gahong limpyohonon, pero nindot pa siya tan-awon guys oh. Nindot kay tan-awon ang mga ang budin, budin maning kaning unsa ngan ani juta ba? Budin man ni diri, nindot tan-awon kay colorful. Hmm. Di ba? Mura kag naa sa paradis. Paradis ng mga dahon. <clears throat> Padong na ko sa akong work. Uy, no, magbike rami oh, kaming duha ni Tiyo oh, ako bike, iyang bike. Basta way uwan. <clears throat> Way uwan pero naglamugdong maning kalibutan uy. Na kalbo na ni siya oh, mauna na na siya kakalbo. Kalbo na diha aron maglimpyo nako. Waton sana naho nga medyo <clears throat> munaghan pa uy kay magbalik-balik intawon kog panilhig. Kay nagliwalis ka karon pagkaugma iba na naman, uba na naman, everyday iba-iba. Uy, nagbulak na siya oh. Nangadaot nagbulak oh kay tugnaw naman. Pero pero naami bag-o nga tanom. Gitanom na nako niadtong kanus-a man to.
Uy, naay nag-cleaning sa kalsada. Na nag-cleaning. Ay, si Christoph man diay na, uy. <clears throat> Nami bagong bulak tanom oh. Nice oh. <gasps> Nice, baby. Ang bulaklak ko. Dari ninduton dire oh. Kini ba? Kini siya. Dili ni mao ha, di ni mao. Napoy akong giingon ana pag pag ano oh. Galaray-laray. Galaray-laray na ako ang mga lahi-lahig kolor. Asa inyong ganahan? Kani mao ni akong bit. Og kini. Kani ba may ninduton oh. Kini mao ni ninduton oh, di ba? Oh, di ba? Wow na wow. Totoo yan ha, hindi yan plastic ha. <clears throat> Agoy, nangalaya na oh. Paladya na siya. Mm. Dapat kining mga ladya <clears throat> anuhan ni Siza. Tanggalon na ni Siza. Mm, laya man siya. Kay tugnaw man lagi. Ah. Ang ganda tignan oh. Ah. Napa. Tada. Papa oh, daghan pagka dahon didto oh. Tsadang! Hay nako. Naay nagkuan. Naay nag <clears throat> kuag patatas oh, ganyan sila mag-ano patatas oh, machine. Oh, automatic. Nana sa among harapan. Flower. Kani daghan ni sa kuan. Daghan ni siya. Naa ni sa tabi-tabi. Mm. Mm. Tabi-tabi ba sa baryo. Pero dili na siya pansinon ra. Eh, pangitas pala panahon oy. Kulimlim. Pero nice jud ang mga dahon oh. Agoy, kalami tan-awon. Pero lami lang sa tan-awon kay murag dekorasyon, pero pag trabahoon na perti daing kapuyang kagwang. Bye.